Ayan na guys, dito na tayo na tapos. Nagkisap-kisap na siya yung ating kinarga na ten liters. Ayan na guys, nagkisap-kisap na siya at ang odometer niya ngayon is seven thousand one hundred sixty-seven. So kung atin niya susumahin, kanina seven thousand ninety-seven. So ibig sabihin, tumakbo siya ng seventy kilometers yung aking ten liters na kinarga na unleaded. So medyo mayroon siyang ano, natipid siya. Gumamit tayo ng carpel dito, mayroon siyang ten kilometers na nadagdag doon sa dati kong ano, dati kong kinukonsumo is fifty-seven to sixty kilometers lang per ten liter, liters. Yan, ngayon naging seventy kilometer, ay, uh, seventy kilometers ang ten liters. So it's a good one. O, medyo okay na yan guys. At dito na tayo ngayon. Magpapakarga ulit tayo ngayon dito sa Phoenix. Sa Phoenix naman, ito yung kanilang ano, ito kanilang presyo sa ngayong April eight. April eight ito, twenty twenty-four. Ang kanilang diesel is fifty-five point two nine. Yung kanilang unleaded is sixty point four five at ang kanilang premium is sixty-one point four five. So dito yan sa Felix Avenue guys. Mga lods, dito yan sa Felix Avenue, Cainta. So magpapakarga tayo dito ngayon. Ang susubukan naman natin ngayon, kakarga natin is five liters lang. five liters, titingnan naman natin kung anong ta-, ilan tatakbuhin ng five liters ng may karpil. So ang ating ngayong ano, bagong odometer, para makompute natin ang takbo ng five liters, ang odometer niya is seven thousand one hundred sixty-seven. Sige, kargahan natin siya guys. Ayan po, nilagyan po natin siya ng karpil. May karpil po siya.
Thank you po.
Karga natin is three hundred. Kulang-kulang ng five liters. Sige, tingnan natin kung hanggang kailan mauubos tong five liters niyan, ha. Dito tayo ngayon sa Phoenix Pulse Technology. Sige, halika. Takbo natin itong ano, five liters. five liters lang, guys, loads ang kinarga natin. Tingnan natin bukas. Bukas na ito magagamit yung ten liters. Ano? Bukas na yan. Ah, six, seven thousand one hundred sixty-seven.
Okay. Bukas na natin yan makukompute, lods. So ngayon, ah, medyo pahapon na. So yung ating kaninang ano, ah, uh, yung ating kinarga kanina, kanina na ten liters, karga tayo kanina ten liters ng umaga. Tapos naglalagay tayo ng carpil. Tumakbo siya ng seventy kilometers. Para sa akin guys, medyo tuwa na ako doon dahil uh, mayroon siyang uh, pagbabago. Dati kasi, pag nagkakarga ako ng ten liters, yan lang talaga yung inaabot niya. fifty-seven kilometers to sixty kilometers lang talaga. Pinakamata, mataas na yung sixty kilometers. Yung ko kanina, yung ten liters ko na kinarga, tumakbo siya ng seventy kilometers, no? So para sa akin, na good uh, development na yon na gumamit ako ng Carpil. Carpil guys, ako, susubok ko pa rin to hanggang bukas. Hanggang uh, street na isang linggo, susubukan ko ito. Saka ko na kayo uh, i-promote sa inyo kung talagang epektibo ito, ha? Titingnan ko muna bago pa lang ako gumagamit nito. So, ito, kinargahan ko ng five liters. five liters. Tingnan natin kung saan tatakbo yung five liters. No? Ang sarap yan yan eh. Baka naman uh, sakali talagang mag-normalize siya na matipid using Carpil. So mas maganda. Ang napuna ko lang guys dito sa Carpil, pag nilalagyan ko siya ng power pill na Carpil, yung bang gumaganda yung hatak niya, yung bang iba talaga, may pagkakaiba talaga sa makina. O, sa akin lang yan ha, palagay ko lang yan ha. Sa akin comment ko lang po yan. Hindi pa naman ako talagang ano ng, uh, hindi pa ako masyado kumbinsi sa Carpil talaga, pero nakikita ko na na may improvement siya. Kaya guys ha, sige. Ah, masyal ulit tayo. Papasyal na ulit natin tong five liters. At bukas sasabihin ko sa inyo kung ilan ang na kukonsumo ng may Carpil. Yung Carpil nito guys, bago lang ito sa Manila, sa Pilipinas. Pero thirty years na ito nasa Switzerland, no? Oh, ayan. Nandito po tayo ngayon sa Felix Avenue, sa Cainta. Alam mo naman yung lugar na ito. Ah, lagi itong masikip dito. Oh, bottleneck lagi ito. Lalo na ngayon na nag-aalas sais na ng gabi ng April eight, twenty twenty-four. So, okay.
Like, comment, and share, subscribe. You!